Ayan guys, rice cooker ayaw gumana. Nung tiningnan natin sa loob, ayun yung nakita natin, no? Ito yung problema niya. Busted na yung fuse. Ayan, pumutok. Papalitan natin yun. Ganyan lang ka dali mag-troubleshoot ng rice cooker. Kasi nandyan lang yung fuse. Ito yung heating element, yung may terminal na to. Tapos ito. Ayan. Pag walang continuity, sira ang fuse or yung heating element. Ganun lang. So, bibili tayo ng pampalit dito. Mga tingin ko fifteen ampere to na ceramic type na fuse. Yan. Yan guys, already replace. Ikabit na natin yung fuse niya. ten ampere. Alright. Alright. Meron na siyang reading guys. Yan. So, yan. Check natin. Right.